Ah, ito, naka-clamp, no? Anong oras kayo clinamp?
Tingnan nyo guys, oh. Mayroon sinabon si Sir guys. Kung naalala nyo guys, yung LTO na sinita niya guys. Ngayon guys, ang sinabon na naman guys ay yung nag-clamp sa isang sasakyan guys na kargo. Sinabon niya yung ano guys, yung tigpatupad ng ordinansa guys. Kaya panoorin nyo guys, pinuntahan niya sa City Hall guys para lang matulungan yung driver. At saka naipagtanggol niya ang isang driver. Kasi 5,000 ang hiningi ng kuwan sa nakalagay sa papel guys. Panoorin nyo guys para malaman nyo ang buong katotohanan ng ano guys, story guys.
Ah, ito, naka-clamp, no? Anong oras kayo clinamp?
Ang sa resibo po, 8:35 eh.
Patay na resibo. Nandyan kayo?
Opo, nandiyan po kami sa loob.
Hindi nyo naramdaman? Nakalagay dito, Brother Matt, oh.
Yes, boss.
Attended vehicles, 1,000. Motorcycle, 500. Light vehicle, 2,000. Medium, 3,000. Heavy motor vehicles, 4,000. Super heavy motor vehicles. Saan kayo kumain?
Doon po.
Bumili lang po ako ng pagkain.
Bumili pagkain dito.
Ba't diyan kayo pumarada?
Galing po kami, sir, ng ano eh, sa uli.
Maluwag naman, Brother Matt.
Yes, po.
Ang tama
Saka marami dito, sir, truck ng ano eh.
Hindi, ang tama, pag may tao, ticket. No? Ingat. Naramdaman ninyo nung mag-clamp?
Hindi po, nakita ko na lang may pag sabi nito, may city, may Imus daw. In-start ko, pagsilip ko. Sabi, "Huwag mabantay, may clamp na." Sabi sa akin ng taga-city. Kaya pinatay ko na lang po ang truck.
Nasaan ba ang boss nyo?
Nasa kanila po kasi may sakit eh. <laughs> Nag-hospital, nagki-chemo siya.
Nagke-chemo ang boss mo?
Ano lang po ang ano namin yung si sekretarya lang po ang tawag.
Sekretarya, saka
Magkano ang sweldo mo sa isang araw?
Hindi po kami araw, sir, pag biyahe po. Pag wala pong biyahe, wala pong kita.
O di wala kang kita ngayon.
Wala po.
Okay, Bro Jerry, punta tayo sa City Hall. Sama natin to. Tama naman na hindi dapat pumarada, ano. Sabi natin obstruction. Itatanong natin, titingnan natin kung ano nakalagay sa ordinansa. Kasi clearing eh, ibig sabihin clearing, pinagbabawal yung obstruction. Eh, nag-clamp sila. Eh, lalo nang lumala. Lalo nang nag-obstruct. Parang mahirap i-justify yon. Parang ang dating sa nag-iisip, pera-pera lang. May picture ka nung operatiba, yung mga taong Patingin.
Opo.
Patunay na nandito kayo.
Oo, tama.
Kasi kung wala kang nakipakitang picture, baka nagkukwento ka lang o nagdadahilan ka lang.
Yan po, sir.
Marami po yun.
Ay, oo. Brother Jerry, oh. Medyo maliwanag lang. Pero yan, oh. May operatiba. Importante, may ebidensya tayo na nandyan ka.
Opo.
Kasi, kung wala ka, may katwiran sila na mag-alam.
Tama po.
Misis, may mga lakad pa kami, ano? Sacrifice ka muna, huwag ka munang kumain. Kami naman, di pa rin kumain. Isasama ko yung mister mo. Okay? Sige, sama ka sa amin. Brother, good afternoon. May tumawag sa aming opisina eh, truck driver. Pwedeng makita yung ordinansa niyo? Yung sa clamping.
Apo.
Patingin. Driver, namumukhaan mo sa kanila kung sino yung nag-clamp o yung kasama.
Hindi ko po nakita nga po kung sino po naglam ng truck, sir.
Hindi, may picture ka. Hindi, patingin kung sino yan. Ito, sino to?
Isa po sa nag-ano po namin.
Tao ninyo, ano?
Apo.
Ito ba ang nagbigay sa'yo ng resibo?
Hindi po, yung isa po.
May pangalan ba dito? Sino itong si MSNDR?
Si Mark, kay Mark po.
Makan. Pati nga, brother, ng ordinansa. Basahin ko lang, ha? The provision of this ordinance shall cover the clearing of all public roads, including all sidewalks, streets, avenues, alleys, bridges, pedestrian lane, parks, and other public places within the territorial jurisdiction of the city of Imus. Ito, any person violating the provision of this ordinance and the public code of the city of Imus for the illegal parking shall be fined as follows. Attended vehicles, 1,000.
Tapos nakaano po kasi dyan, sir, yung...
Ay kapatid, unattended yan.
Sir, actually, ganito po kasi yan. Pwedeng makapag-ano po na.
Sige.
Kasi, sir, actually, kausap namin siya ba? Actually, hindi naman po namin siya tutuluyan dapat. Ang ano po kasi namin, together with the SITMO, ang ginagawa po kasi namin sa operation niya, kinaklamp lang po, tapos titikitan lang po siya.
Okay.
Tsaka tatanggalin po yung clamp.
By the way, brother, ano, public service, public interest. Naka-video tayo, ha?
Opo, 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 opo.
Kasi wala naman tayong pag-uusapan personal. Para alam ng publiko, alam ng mga truck drivers, ano bang naging issue.
Opo, opo.
Amenable ka, brother, na yung driver nasa truck. Okay, sige, tuloy mo.
Tapos, ang inaano lang po namin, kinakausap po namin siya. Actually, sa totoo, Brad, alam mo yan, ang tagal natin nag-usap. Ayaw ka namin ganyan na.
Yeah.
Kasi ang naging problema, yung license mo is huli ng LTO.
Opo.
Na nakaano.
O, sige.
Tapos, sabi ng seat mo,
So, ang dala mo, ticket.
Opo.
O, sige, ngayon.
ticket din po. Yung seat mo po, yung traffic namin, inaanuhan siya na i-issuean ka namin ng ticket.
Okay.
Eh, ang sabi niya sa amin, bahala kayo kasi kayo ang may batas niyan eh. Sabi niya. So, sinabihan ka pa para Tawagan yung boss mo. Eh, ang sagot, sir, sa amin eh, yung boss ko kasi, parang presidente yan. Maraming tatawagan na galamay, yung galamay niya, tatawag sa amin.
Kumontra ka kung mali ako, ha.
Go ahead, sir.
Sa pagpapatupad ng batas, wala siyang karapatang magdikta. Kahit ba sabihin niya, yung boss niya, presidente o councilor o sino, wala sa usapin yon. Ang tama, may violation siya, tikitan. O sige, bakit nauwi sa clamping?
Ayun nga po, kasi naka-illegally park. Ang ginagawa po namin, kasi hindi po kami nag-issue ng ticket. Dito po talaga ini-issue ng ticket. Violation form lang po yung dadalhin po dito para
Sige, tuloy mo.
Para ano po, dito po titikita. Wala po kami dalang ticket. Ang nagtitikit lang po sa amin, eh, traffic enforcer na kasama namin.
May problema kung ganun. Ang violation niya, traffic violation. Dapat pag may violation, ticket eh. So dahil wala kayong paniket, clean up ninyo.
Sir, yung ano po namin is part po ng road clearing kagaya.
Clean up mo.
Kasi naka-obstruct.
O sige. Clean up mo kasi naka-obstruct. O, ilang araw na siyang naging obstruction lalo dahil clean up mo. Pero malinaw, hindi po ninyo naiintindihan yung purpose ng ordinansa. Why? Ay clean up mo eh. Ay di mas malaki pang problema sa inyo. Lalo ninyong ginawang obstruction. Kailan ka nahuli? Kagabi?
Alas 8.
Alas 8 ng gabi.
Opo.
O di ang nangyari, pinalala mo yung obstruction, tapos may kurbada doon. Pag may naaksidente, baka sisisihin pa natin siya. Samantalang kapatid, kung naiintindihan natin yung ordinansa, sabi dito, kapag attended, ang mumultahan niya, 1,000 pesos. Ang tama nito, sundin niyo yung pagpapatupad base sa idinidikta ng ordinansa. Sa madaling salita, pasensya, hindi ninyo naintindihan yung sinasabi ng ordinansa. Clean up mo eh. Di lalong naging obstruction kagabi hanggang ngayon. Alam mo, ang problema talaga, kapatid, marami tayong kasama, hindi ginagamit ang isip eh. Napag-alaman ko, yung boss niya pala, nagdadialysis eh. May malubhang sakit eh. Ang request ko sa inyo, mga kapatid, intindihin ninyo yung ordinansa. Oh, baka hindi nyo alam. Pag hindi nag-settle ang driver, pwede kayong mag-report sa LTO. Alarmado siya. Ibig sabihin, sa ayaw at sa gusto niya, mapipilitan siyang mag-settle ng 1,000. Eh kasi kapatid, ano, hindi naman kaya kita sinasabihan eh, kinakagalitan kita. Nakakaawa yung mga motoristang nabibiktima eh. Ba't nyo kailangan kausapin ang boss niya? Para baka mag-o-offer? O, eh, ako, sa taong bayan, yun ang iisipin.
Sir,
O sige. Bakit gusto mong makausap yung boss?
Sir, hindi po ako nagsabi na gusto ko makausap.
Hindi, bakit kailangan tawagan pa niya ang boss niya?
Ay, actually, hindi po ako ang nagsabi po nun. Ang inaano ko po, yung sabi ng enforcer para makausap niya po ang boss niya regarding po sa nangyayari. Pero wala po.
Ganito nga, kapatid.
Sa pagpapatupad ng batas na kapatulad nito, walang pakialam ang boss niya. Dito, hindi ito trabaho ng congressman. Nakakaawa lang yung katulad niya na base doon sa tawag niya, wala akong makitang tamang dahilan eh. Kung ako ang mayor, masasabon ko kayo. Kumbaga, mas malaki pa ang violation nung nag-clamp eh. Pati yung team leader eh. Sana wag na ninyong gawin ito, kapatid. Katulad niya, tigil sa hanap buhay, no work, no pay. So by the way, gentlemen and ladies, hindi ko kinu-question ang ordinansa. Ang questionable kung paano nyo ipinapatupad. Pasensya, hindi ko na hihingin yung iba pa ninyong katwiran kasi base sa ordinansa, kapatid, very clear, mali ang ginawa po ninyo. Eh, nakarating pa sa kanya, 5,000 ang babayaran niya. May nagsabi sa'yo?
Opo, ito po. Sabi po sa akin, nakalagay po dyan na ano, 5,000.
Oh. Mali. Attended eh.
Opo.
So, nakalagay dito, kapatid, attended, di ba? At na-witnessan mo sa pag-uusap. Nagkaharap-harap, di ba? So, ang babayaran niya, 1,000 lang.
Sa ano po kasi ito? Sa truck, kaya 5,000.
Hindi, kung kapatid, kung walang driver.
Kung walang driver.
Oh. Ay, ang pagkaalam niya, 5,000. Siyempre, usapan tayo naman, hindi lang kahapon pinanganak. Ano, hindi ko naman sinasabing kayo ganon. Pero sa sitwasyon ganon, 5,000, ang laki nun ah. Kung ito ay may diskarte, boss, baka pwede pag-usapan ng, yes.
Kung hindi rin naman po kasi matigas yung ulo ni sir, pinapaalis naman po din sila, sir, para hindi matuloy. Hanggat maaari naman po ayaw namin.
Wala.
Kapatid, kapatid, excuse me, unang tanong, nandun ka ba?
Pabayarin yung Andun po, nung una.
Ikaw, ay, maniwala ka sa akin. Walang sasang-ayon sa'yo, kapatid. Kaya, Yes.
Sir, excuse me. Nung sinasabihan po siya na ano, iba yung naging gesture niya kasi doon sa mga tropa.
Yung gestures, kapatid, wala yun. Kayo, professionals, marunong, dapat may paninindigan.
Yes.
Kayo ang masusunod. O, paano ngayon? Lumalabas, kayo pa ang mali. Pasensya, kapatid, hindi acceptable yung sinasabing matigas ang ulo. Pinapalis, ayaw umalis.
Base po sa nangyari, ano po yung, wala po ba siyang pagkakamali sa nangyari?
Kapatid, hindi ko siya pinagtatanggol, may violation siya. May pananagutan siya, base sa ordinansa, 1,000. Ang questionable, bakit ninyo clinamp ay nakaharap nyo? So again, tayo naman, lahat nagkakamali eh.
Yes, sir.
No.
Okay, thank you po.
Ako naman nagsasalita on behalf of the driver. Kasi makikita naman natin, mababa lang yung pinag-aralan niya, hindi niya kayang pagtanggol sarili niya. Walang personalan ito, pero kapatid, with respect to our chief, dahil wala siya, hopefully, maipatupad ito ng tama.
Yes, sir.
Kasi next time na magkamali kayo sa ngalan ng public service, magsasampa ako ng kaso kung sino ang dapat managot. At ang gagamitin kong backup Is the ordinance.
Is the ordinance.
Yes, sir.
Thank you, sir.
So please. So, Brother Matt, bigyan mo ng 1,000 to. Binigay ko ba sa'yo yung pera? Ba't yung perang inano ko? Ba't wala sa bulsa ko? Tingnan ko nandyan.
Yung mag-asawa, hindi pa kumakain. Oh. Saan ko nailagay yung pera ko?
Ay, wala po. Hindi, nasa truck po, ma'am. Wala pa ako dala. Ito lang po.
Ito lang po ng buong pangalan.
Saan magbabayad?
Treasurer's office po. Ticket lang po dito.
Oh, 1,000 sa ticket. Oh, kumain ka.
Dito na lang po, Sir.
Sige. Oh, dagdag mo yan doon sa dapat mo.
Sulat po ng
So, brother, klaro ha.
Thank you, sir.
Ito yung first and last.
Yes, sorry, sir.
Maraming salamat, sir, sa pagtatanggol mo sa mga mahihirap, sir, na nagmamaniho ng sasakyan. Kasi minsan yung mga driver may pagkakamali talaga, guys. Kasi ano, lalo na pag malayo ang pinupuntahan nila. Kaya laking pasalamat ko kay Sir Rap na ano, nakatulong siya sa mga driver na naabala sa biyahe. Kaya guys, maraming salamat, idol talaga kita, Raps.